Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito kami ngayon guys sa ano, sa twenty-three. So may mga ano po siya guys, no? May panglamig na jacket. Ito, sweatshirt. Parang type ko siya guys, pero mahal siya. Maganda ang kulay. Di ba? Made in China siya pero okay lang guys. Pero New Year kasi guys, no, bawal yata magastos ng pera dito. Mura lang naman siya. So gusto ko sanang magbili kasi panglamig. Pero, pero January one talaga guys. Totoo ba yung sabi nila guys na ay, huwag kang maggastos ng pera pag New Year? Kasi palagastos ka na daw ng pera pag uh, once na New Year magastos ka ng pera. So dapat is after Three Kings. Pero sinama lang ko ako dito guys ng aking kaibigan, kaya nga nagtingin-tingin lang po tayo dito sa ano twenty-three. So yan po guys, oh. Yan po ang price nila. Or yan ang price. twenty-three. No, nakita niyo twenty-three bawat ah, bawat mga materials nila is twenty-three. Adil hada quest, ha?
Chala.
Hada tike?
انت يبقى يبقى شيل.
Hada quest color mami quest. Kasi maganda to guys, no, kaysa red color. Parang okay to siya. Always say some. Di ba parang okay ang kulay niya guys? Ito siya at saka itong isa. Yan na lang siguro. Ito na lang sigurong brown. No? Kasi hindi na ako makabalik dito guys. Ayaw ko sanang magastos talaga ng pera. Pero panglamig kasi. Ayaw ko sana maggastos ng pera kasi ano, New Year na New Year. January one. So, pero parang maganda naman kasing kulay kaysa red. So siguro guys, ito na lang bilhin natin. May isa dito pero parang iba siya, no? Ito ang kulay, oh, dark. So may iba siyang kulay pero dark. Yan. At saka hindi siya naka-close neck, oh, hindi siya naka-close neck. Gusto kong close neck kasi yung ano sa lamig. Mawawala ang ano, ma ano ang kulay niya. Ay kulay niya, hindi malamigan ang ating ano, ang ating liig. So marami dito pero hindi naman siya, hindi ko type ang mga kulay kasi ang kulay guys gusto ko is yung mga brightest color.
Kasi panglamig guys, wala talaga akong panglamig. May panglamig ako pero yung ano na rin, ito lang pabalik-balik ang iba. So, ito na lang siguro guys, parang maganda naman siya, no? Bye bye guys and Happy New Year sa ating lahat. Welcome to the year of Green Wood Dragon. Bye bye and best wishes sa twenty twenty-four. Bye bye.